Hey guys, kikita tayo sa kaibigan kong matagal ko nang hindi nakikita. Mga isang taon mahigit or mag-isang taon. Basta, kikita kami. Kaibigan kong dati ay madalas kami nag-uusap gawa ng sa pinagkakakitaan namin. Ngayon, minsan na lang. Kasi pareho nang busy sa isa't isa. Kaya minsan na lang magkakausap. Tayo. Punta na daw sila sa SM. Ang init. Okay.
Taga Calamba yun siya la. Pumunta lang dito para makita kami. Okay. Let's go. Hindi na. Ito na lang kaya. Palit na lang ako. Dadalawang isip ako sa suot ko. Alis na si Inday. Lalakarin lang natin yung SM. Tawid lang SM na. Ano agad?
Visit ka? <laughs>
Ano? Hoy! Ay, ayoko na tumira. Sabi ko, guys, alam mo ba, sabi mo, ang dami kong ano, then sabi ko nga, sabi ng ano, sabi ni Romney kasi, sabi niya, may birthday?
Namimiss kita. <laughs> Oh.
Sabi ko, hindi, mag-ano kami, mag-reunited lang kami ng kaibigan ko.
Oh.
Sabi, sino si Draney?
Oh.
Sabi niya, ah, sige, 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 samahan ko kayo. Sabi. Nalala mo tong cellphone na to?
Ang ganda ko naman ng cellphone na yan.
Di ba nalala mo tong cellphone na to?
Oo.
Oh, di ba ikaw pa to?
Yung nakita tayo dito na biglaan lang.
Oo. Oo. Ba't ang ganda, be?
Isa pa. Ang ganda na. <laughs> Ang ganda ko naman dyan.
<laughs> Ay, sorry, sorry.
Isa pa.
Ang ganda natin, eh. Wala mga ganda ko. Bibi, oh. Halata talaga dami kong tigyawat. Okay ka dyan.
Bakit kasi?
Nga, ano to sa kinakain ko? Ayan ka naman, nagbablog ka na naman.
Siyempre, para i-ano ko yan. Ma-upload ka naman sa ano ko.
Ayan na naman siya. Hi guys, welcome back.
Ito na siya, guys. <laughs>
<laughs> Andito naman si Baliwan. Hoy, kain muna tayo. Uy, binigyan mo ako ng
Ililibre daw niya ako. I-date niya ako. <laughs>
Binigyan mo ako ng 1,500. Oo nga, Mar. Tanong mo. Wala.
Hindi yun sa ukay-ukay, di ba namin?
Nagulat na ako eh.
Alam niya yon?
Andun pa nga sa bahay yun eh. Sabi ko, isang ano pa, isang barya malaki.
Paano na yun?
Nasabi ko pamigay na lang namin yung mga nasa best. Tawagan mo si ano, Reke Min. Sabihin mo, i-donate na lang natin sa mga nasunugan. Sabi niya, ay, ayoko, nahiya ako kasi naglabas kami ng pera dito.
Hindi, wala namang problema sa akin yun.
Tapos sabi ko sa kanya, okay lang yun sa kanya. Alam mo naman yung si Reka Emil, okay, okay din yun sa kanya.
Oo. Wala namang problema sa akin.
Tapos sabi niya, hindi pa nga namin na ano yung ano, pera namin dyan.
Nagulat ako, binigyan ako.
Nandun lang yun.
Kaya nga sabi ko sa kanya, bigyan na, sabi ko, ibigay ko na lang yung ano, yung puhunan, tapos bigyan ko na siya 500, bali 1,500 ibigay ko. Sabi ko ganun.
Pero promise, wala talaga sa utak ko na.
Kasi ang tagal-tagal na nun eh.
Wala na talaga sa akin yun, Bi.
Andun yun, nakatambak sa. Minsan nga pag naglilinis yung ano eh, sabi, ano ba to?
Inano ko lang talaga.
Pag open yun nga yung kalakal. Sabi ko nga sa kanya, ano, i-donate na lang.
Ay, marami Kaya nga, Bi, ba't mo dinunit?
Hindi ko nga alam kung saan.
Eh lalo nung ano, lalo yung HR dito, nung
Binuksan na talaga agad niya.
Alam mo, oh, hayaan mo na siya.
Pasko pa nga, di ba?
Paalam na kay Ninang.
O, nung Pasko pa nga. Kay Ninang yan.
Thank you, Ninang. Punta mo si Ninang. Asa ba si Ninang Michelle?
Tara, magpaalam tayo doon ka para ano, hindi rin ako. Da?
Bakit?
Talaga? <laughs>
Lagi na lang to, ano?
Oh, bakit ba? Punta kami ng ano, Ayala. Ha?
Kasama.
Isuot niyo akong big bag, ah.
Hoy! Chola! Chola! Asan na yun?
Walang party na lang tambayan, Pete.
Ha?
Walang party tambayan. Uy, kain mo na.
Hindi ko,
Apat niyan. Tapos, yung 88, tatlo. Ayaw mo ng rice? Sigurado ka.
hindi nga ako, ano.
Ako, uy, ako na, be. Huwag kang ano dyan.
Bali, ulitin ko lang po yung order niyo, ma'am. Ma'am, kahit apat na lang, ma'am, kasi mapipre po kasi yung isa.
Ha?
Ha?
Mapipre yung isa. Pag kasi naka 399 purchase above po, bali may free mug cake.
Ah, sige.
Bali, tatlo na lang yung ipapa-order ko sa inyo, tapos yung isa, ma'am, libre na.
Okay.
Ah, sige po. Thank you.
Ay, ganun. May promo kayong ganun.
Opo, pag 2 p.m.
Wow.
to 5 p.m. po. Pag naka 399.
Ah, okay.
Ah, nachamba na.
Ang galing naman.
Bali, tatlo pong mug cake po and then tatlong Waffles fried chicken, 471 lang.
Ah, ah. Tapos free. Sigurado ka wala kang gusto?
Apo, may free na po, ma'am.
May kasama na drinks na yan?
Wala pa, ma'am. Add 35 tayo sa drinks.
Ayun lang.
Regular ice tea.
May drinks. Di ba ikaw niya, mahilig.
Ano yan? Regular.
Mm.
Gawa mo na kanyang buwa, gano'n ka hindi.
<laughs> First time kong makakain ito.
Buhay ng ano, buhay ng bata.
Nalala ko si ano, si Kiko Pangilinan, no? Kumain siya ng kanin tapos nilagay siya sa kaldero. Ah, sa takip ng kaldero ba yun?
Oh. Oh.
Grabe.
Sino?
Si Kiko ba yun? Kiko Pangilinan.
Ang tamis.
Alam mo naman yun.
Kiko? Magkain, dalawa magkatandem. Sabi ko, sana naging kambal yung anak ko.
Babae at lalaki.
Oo, no.
Ganyan na sana, ano.
Mm-mm.
Kaya tayo?
Oo, titignan natin. Ay, hindi, kapagod. Saan tayo?
Ay! Walang ano.
Kapagod, ano kami din?
Be, send mo sa akin, Be, ah.
Ah.
Videohan mo.
Bye. Bye. Bye.
See you next around.
Okay.
Hoy, ingat!
Once again, Ginoo number 2, Adonis Palmiano.
Uwian na. Uwi na tayo. Tapos na gumala, mga beshi.